Tinungo ng grupo na Magandang Gabi Pilipinas ang bayan ng Piagapo. Sa unay mapapansin ang payak na estado ng komunidad nito. Simple lang ang pamumuhay sa lugar kung saan karamihan agrikultura ang ikinabubuhay. Subalit ayon sa mga namumuno sa lugar, masakit na kilala lamang ang kanilang bayan dahil sa mga karahasan na sana'y bigyang pansin din ang taglay nitong kagandahan.
Actually, sir, na na-awardan kami sa S G L G. Mm, bago, bago yan. So, yun, talagang nalungkot kami kasi yung bayan namin na, uh, na ano sa masama.
Depensa pa nila, hindi naman talaga sa mismong bayan nagtatago ang teroristang grupo, kundi sa liblib na lugar na bibihira lang mapuntahan ng mga tao.
Although na dumadaan sila pero sa mga boundary-boundary. Kasi alam mo yung Piagapo, napakalaki yan. Boundary ng Kwan, uh, Lanao del Norte, boundary ng Munai, boundary ng uh, Pantao Ragat.
Hindi lang naman talaga sa, sa Piagapo. Because uh, most part, kung ma-observe natin, most, most parts ng Piagapo is uh, developed naman. Sabi ko nga, it's in the geographically isolated areas.
At dahil hindi nga napupuntahan ang mga lugar na ito, malaking pakinabang ito sa grupo. Aminado rin ang mga opisyal na salat ang kanilang lugar sa infrastruktura. Pangunahin na ang access roads na makakatulong sana upang mapabilis ang pagtungo o pagresponde sa mga liblib na bahagi ng Piagapo.
Baka makakatulong kung yung uh, kalsada ay mai-improve at uh, hindi lang yung programa ng gobyerno ay madadala dun sa community, kundi pati yung mga produkto ng community maibababa nila para ma- makatulong sa kabuhayan nila.
In fact, uh, the encounter site mismo is in Piagapo. But you need to go to Munai to access towards uh, Barangay Tapurog. So ganoon kahirap because hindi pa talaga passable.
Isa rin ang kahirapan sa mga naging sagabal sa pag-unlad at seguridad ng bayan ng Piagapo. Ito rin ang nakikitang dahilan ng mga sundalo kung bakit talamak ang recruitment ng Dawlah Islamiyah sa lugar.
Yan, uh, kahirapan doon sa lugar. Mahirap rin na uh, yung economic activity hindi ganoon kataas.
Ito ay problema talaga ng, uh, ng uh, gutom, gutom ng tao. Ito ay uh, tinetake advantage ng uh, mga grupo, especially itong uh, Dawlah Islamiyah group. No?
Magandang Gabi, Pilipinas!